Pares Overload, grabe mga bigatin ang kanya mga kaharap. Ay, tingnan natin kung ano nga man pinag-uusapan nila. At pumunta, bakit din siya pumunta sa Gensan? Halika, panoorin natin to.
Gagawa dito sa Gensan. Kaya maraming salamat. Punta na natin, kunin ko na.
Ay, pwede mo ma-picture na lang po kami nito? Kasi main product ko talaga naman ito eh.
Da, ito si Madam, oh.
Ayan, binigyan niya ako ng pasalubong. Ito marami, may kape. Saka ito.
Tuna chicharon.
Tuna, tuna, tuna chicharon palang tawag dito. Di ba, ah, Capital City, Gensan, Tuna Capital City of the Philippines. Kaya may mga chicharon tuna pala. Ito matitikman na natin. Bigyan ko kayo. Kaya syempre maraming salamat kay Madam. Ayan, binigyan niya ako.
Hi! Welcome to Gensan.
Siya ang nagbigay nito. Ang bait ni Madam. Maraming salamat.
Ma'am, anong pangalan niyo, ma'am?
Julian, hello sa mga nurses sa, sa around United Kingdom.
Ayun, si Ma'am Julian.
Yan. Makikipagsapa.
Ikot-ikot, libutin ang buong Gensan. Siyempre nagutom kami. Kumain naman kayo ngayon sa mamahalin restaurant. Ayan, kasama ko sila Madam siyempre. Tingnan mo naman yung hapunan namin.
Wow!
Ang lala, giant alimango. Ayan, tapos meron kami mga isda. Ang mayaman muna ang atake ko ngayon kasi syempre sila Madam yung kasama ko. At minsan ko lang ito matitikman sa buhay ko.
Nandito si
Diba dahil kay Madam,
Fiscal,
si Fiscal, ayan, kasama namin. Si General, ayan.
General. Mga fans mo, sabihin.
Ang sarap ng ulam namin ngayon, kaya kain na tayo. Samahan nyo kami kumain. Sit, alimango, ah, lapu-lapo, ano to?
Tita, oh.
Lechon pata. Tapos siyempre may pansit. And basta ang daming ulam. Sarap. So ayan, kain muna tayo guys. Samahan muna kami kumain. Kinakain na tayo. Ang simple ang reyna ng South. Nandun pala sa dulo, nakasite lang. Di ba lang kami basta lapang lang, di ba? Laps lang ng laps. So bukas, bukas, balik na ulit tayo sa Pasay. Kain na tayo. Medyo paos na ako.
Sige, dahin ka lang. Gawin ko lang two minutes to.
Sarap. Ang sarap ng alimango. Magkamay na tayo. At teka lang, may guantes. May guantes naman tayo para hindi naman masyadong nakakahiya. Di ba gan- ganito pala may guantes?
Ma'am Jo?
Ang sarap ng alimango.
Oo, sige. Oo, sige. Kuha ng kuha habang nandyan. Huwag mo sabihin na andito sila ma'am mo. Huwag mo, magkuha Kaya baka nahihiya ka na ano.
Lola ng Gong.
Alam ko naman, proud kayo na.
Ayaw ko, ma'am.
Magyabang ka ng gusto.
Sarap.
Anong restaurant ito?
Mm. Bustos. Free vlogging pa.
Ayan, dito may pala kumain sa Bustos Seafood Market dito sa Gensan. Ma- malapit lang sa Gaisano Mall. Gusto niyong puntahan, um, dito lang to sa Bustos Seafood Restaurants. Malapit lang sa Gaisano Mall. Ang sarap ng alimango. Ang sarap lahat. Steam lapu-lapu, alimango, pusit na grill, may pansit, may crispy pata, lahat na dito. Gusto niyong tikman, napakasarap.
Tingnan mo pag may pera ka, marami kang nagalapit sa'yo. Isang breadwinner ka yata eh.
Yes, breadwinner ako.
Hindi na assist
Mother, mother ko maedad na.
Lahat. Kapatid, pamangkin, eskwela.
Lahat. Mm-hmm. Okay naman. Ako sarili ko lang, wala naman akong jowa, wala naman akong anak. Kaya ko nang i-survive eh. Eh, siyempre, matutulungan ako ng kamag-anak ko.
Tingnan mo pag may pera ka, marami kang nagalapit sa'yo.
Sa totoo lang.
Kung may perang pumapasok, may lumalabas. Ay binibigyan ka ng Diyos ng pera pumapasok, ilabas mo din.
Oo. Ito.
Kasi kung hindi, kung hindi mo ilabas yan, makancel ka.
Yes, marami ako natutulungan. Kasi yun pa lang yung mga tatrabaho sa akin na imagine mo kung seventy sila lahat o mag-eighty pa nga yata, hindi ko lang sa bilang. Lahat yun umasa sa akin. May mga pamilya, may mga anak. So, ganun. La- laking tulong, di ba, ng parisan ko.
Diba? Pero masaya ka.
Masaya ako sa pakiramdam ko ng marami kang natutulungan. Tapos, syempre, yung mga gusto kong bilhin, nabibili ko na ngayon. So, masarap ang pakiramdam.
Masarap talaga yung galing ka sa mahirap kasi maranasan, ma, ma, maka-experience ka kung paano maghirap ang tao.
Yes, oo.
Kasi kung mayaman ka, hindi ma-experience kung an- anong hirap ng mahirap.
Pag medyo nag-level up talaga, ano, at uh, kaharap talaga ni Diwata ngayon ay yun talagang mga bigatin. Isipin nyo ha, mga general pa kung ano-ano pa ang mga kaharap ni Diwata doon sa Gensan. At yun lang naman ang pinunta doon ni Gensan dahil in-invite siya ni Madam. At ayun, dinala siya doon sa restaurant na naka, napaka maraming pagkain, mga seafood, mga sla, talagang as in. Yung hindi rin niya natitikman noon ay talagang as in ngayon, nakakarating na rin siya. At first time pa nga niya sumakay sa aeroplano, isipin niyo. At eh, take note, ito kasama pa niya si Alvin T V. O di ba? Saan ka pa? So mga langga, maraming salamat dyan sa panonood nyo ng aking mga reaction video. Sana naman nasiyahan kayo dito sa aking panonood. Pakiclick follow button naman para madagdagan naman ang aking mga followers. Maraming salamat sa inyong lahat.